Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ang aking lolo at lola ang nakapangalan sa titulo ng kanilang mga naipundar na property. Namatay ang aking lola, nag-asawa ulit ang aking lolo at ikinasal. Wala po silang anak. May karapatan po ba ang pangalawang asawa sa kanilang naipundar? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung namatay si Lola at nag-asawa uli si Lolo, may karapatan ba ang pangalawang asawa ni Lolo sa property na naipundar nila ng kanyang lolo at lola? Ang property na naipundar nina lolo at lola kung wala silang marriage settlement ay conjugal o community property. Depende ito kung kailan sila ikinasal. Kung ikinasal sila bago August three, nineteen eighty-eight, ang property nila ay conjugal at community property naman kung ikinasal sina lolo at lola after August second, nineteen eighty-eight. Nang namatay si Lola, ang property nila ay hatiin ng dalawa. Maghahati sina lolo at lola. Halimbawa, kung ang naipundar nila ay katumbas ng one million pesos, kalahati o yung five hundred thousand pesos ay mapupunta sa estate ni Lola at ang kalahati na five hundred thousand pesos ay mapupunta naman kay Lolo. Yung share ng namatay na Lola na five hundred thousand pesos ay hahatiin ng kanyang mga anak at kasama dito si Lolo sa hatian. Dahil ang share ni Lola ay five hundred thousand pesos, ito ay hahatiin ng kanyang mga anak kasama si Lolo. Halimbawa, apat ang kanilang anak, tig one hundred thousand ang bawat isa sa kanila, apat na anak at si Lolo. Ang tanong ngayon ng ating viewer, kung meron bang karapatan ang pangalawang asawa ni Lolo sa share niya sa six hundred thousand pesos?
Kung buhay pa si Lolo, wala pang karapatan ang kanyang pangalawang asawa. Maaring gawin ni Lolo kung ano ang gusto niya sa six hundred thousand pesos na kanyang share. Ngunit kung siya ay namatay, ang kanyang asawa ay magkakaroon ng karapatan bilang surviving spouse. Ang isang nabubuhay na asawa o kaya'y surviving spouse ay isang compulsory heir. Siya ay isang compulsory heir katulad ng mga anak. Nakasaad sa Article nine nine six ng New Civil Code na kung ang iniwan ng namatay ay ang kanyang nabubuhay na asawa at mga legitimate na anak, sila ay magmamana ng pantay. Parehas ang share nila. Dahil nasabi natin kanina na may share si Lolo na six hundred thousand pesos, itong halaga na ito ay hatiin ng kanyang apat na anak at ng kanyang nabubuhay na pangalawang asawa. Therefore, ang bawat isa sa kanila ay may share na one hundred twenty thousand pesos. Kaya sa katanungan ng ating viewer, kung patay na ang iyong lolo, merong karapatan ang kanyang nabubuhay na asawa bilang surviving spouse dahil ang surviving spouse ay isang sapilitang tagapagmana. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!